Guys, bibili tayo ng karne ng baka. Ayan o. Yummy, yummy. Oh, yummy, yummy. Ito na guys yung paa ng baka. Malambot na. Lagyan na natin yung sibuyas. Meron tayong mais dito. Tsaka potato. Patatas. Yan. Lalagay tayo ng paminta. Yan. Lalagay tayo ng konting asin. Lalagay din tayo ng patis. Guys, luto na yung mais tsaka patatas. Lagyan naman natin itong repolyo. Tikman na natin guys, itong kanyang sabaw. Wow! Sabaw pa lang, ulam na. Oh. Grabe. Champion na champion. Tikman naman natin yung kanyang ano, laman, balat. Mainit. Lambot na lambot. Yummy, yummy. Kain na, guys. Kain na, mga idol. Ulam natin, paa ng baka. Nilagang paa ng baka. Champion. Tara, guys. Kain na.